Yo, what's up mga kababayan? Kamusta kayo? Kung kami tatanungin nyo, okay lang. So for today's video, isasama namin kayo mga kababayan sa gala namin kasama ang buong pamilya. Yon. Siyempre, masayang masaya ang Papa Bay dyan.
Summer look na summer look, Papa Boy ko ah. Nagkating sa trabaho. <laughs> Nagkating. Nagkating ko.
Napakabihira mangyari itong gagala kami na sama-sama kasi yung iba may pasok sa trabaho, syempre iba-iba yung schedule namin. Nagdadalawang isip pa nga kami kung tutuloy kami kasi parang uulan. Pero sabi naman sa weather forecast, di naman daw, maulap lang. Kaya tuloy lang ang gala. First destination nga pala namin dito sa Tulip Farm.
Nakikita mo ba yan? Mula rito hanggang doon. Hindi sa atin yan. Hindi sa atin.
Ano lang yan?
Nakikita, nakikita lang natin yan.
Nakikita lang.
Pero ha, claim ko na na magkakaroon kami ng sariling bahay dito soon. Yon. At shoutout nga pala kay Kuya Louie at family niya na nakasabay namin dito. Madaming tao nga pala ngayon kasi Sunday. At this time of the year na din kasi yung season nitong tulip. Alam nyo ba, dinadayo talaga tong lugar na to. May na-meet nga kami na kababayan natin, taga New Brunswick pa. Sabi nila gusto talaga nila makita tong tulip farm. Hindi nga din pala libre yung pagpasok dito. ten dollars ang admission, di pa included yung tulips. Pero kung trip mo naman mamitas, twenty-five dollars isang bucket. Sabi nila, kaya mga one hundred stems naman ng tulips yun. Pero kami nag-decide kami na pasok na lang kami at uh, eto nga, check na lang namin yung farm. Picture-picture na lang din. Wala kasi naman sa plano <laughs> namin yung mamitas.
Pa, yung mga tulip na yan, pang, hindi na mamamatay yan, pang, no?
Oh, yung, yung, yung katawan, forever na yan.
Forever na na yan nandiyan dyan, no? Oo.
Pero yung bulaklak, mamamatay na yan, mga ilang araw lang yan.
Di din ako nabigla kung maraming tao ngayon kasi sinasamantala na ng lahat to. Yung season ng tulip tumatagal lang ng mga twenty-one days. Alam nyo, simple lang tong lugar o farm. Pero nakita ko yung saya ng pamilya. Yung iba kasi sa amin, lalo na yung mga bata, di pa nakapunta sa ganito dati. Kahit medyo malayo yung biyahe at may bayad, masasabi kong sulit naman. At nag-decide nga kami na pumunta sa Knox Dam. fifteen minutes drive lang mula dito sa farm.
Ngayon, nandito na kami sa dam.
Ajam.
Hindi namin alam kung nasa na sila Tol U. Pero yung kakilala namin nandito na sila.
Tawagan mo na.
Baba na kami.
Tawagan mo muna.
Isa talaga sa gusto ko sa gala <laughs> namin na to eh yung makalabas ng bahay si mama at saka si papa. Lagi lang kasi nasa loob ng bahay ito eh. Kaya maganda maarawan sila.
Ngayon lang ako nakarating dito. Ang tagal ko na rito sa P I. Ay, pwede palang bumaba doon. Doon, let's go. Tara pang, si Papa Bay oh. Nakalabas din ng East Lemon Park, si Papa Bay. For the first time mga kababayan, nga na makakita ng falls dito sa P E I. Oh. Oh.
Tao dito. Trekking to be. Hey. Woohoo! Yes! <laughs> Bebe Labs nandun doon, oh. Ano? Pupunta rito si Bebe Labs, oh. Woohoo! Mm. Sarap.
Ganyan na nga lang saya ako mga kababayan kasi first time kong makita tong falls na to sa P E I. <laughs> Yung tagal ko na dito at eto na nga yung pamilya ni Utol after maligaw. Tignan nyo yung lakad doon pa nagpark mga kababayan. Hindi nila alam na pwede pala magpark dito.
Kabisado ko pa yung lugar.
Ayan na si ano pa, oh. Si Congressman. Congressman, naligaw. Pang. Ano nang masasabi mo sa mga naliligaw pang na ano? Eh, anak mo naligaw yan, oh.
Ang masabi ko lang, hindi, hindi, hindi nila kabisado, naligaw eh.
Ano masasabi mo? Oh, naligaw kayo. Ayan, oh. Si long hair.
Kaya ha, kaya ha.
Long hair. Long hair.
At eto nga, uh, Knox Dam, old uh, hydroelectric power plant, hindi na siya operational ngayon. At ngayon naman, uh, syempre, medyo nagutom na nga ang pamilya, mga kababayan, lalo na ang mama at papa. Sabi nila, Ran, kailangan na natin maghanap ng pagkain kasi nagugutom na kami ni mama mo. Sabi ni papa, sakto, meron mo namang Rib Fest dito na <laughs> ginaganap sa Charlottetown, Prince Edward Island, mga kababayan. Kaya sabi ko sa kanila, I got you. <laughs> Yun na nga. At uh, sabi ko sa kanila, medyo mahangin dyan kayo sa may gilid para hindi kayo lamigin. Ako na ang mamimili dito, ako na rin magbabayad. Chill-chill lang kayo. Itong Rib Fest na to nangyayari once a year. Tingin ko galing pa sila ng U S. Yan, dadayo pa sila sa Prince Edward Island at iba't ibang provinces dito sa Canada. At malakas ng hangin, dito kami kakain sa kotse.
So dahil uh, masyadong malakas yung hangin sa labas at malamig, biglang lumamig at lumakas yung hangin.
Mm.
Ito ang mama at papa, oh. Oh, dito na lang kumain sa kotse. Sarap sana kumain doon sa labas, labs, no? Nakikinig ka ng music. Kaso, malakas hangin. Dito na lang chichibog.
Grabe, sobrang gutom na talaga namin. Wala kasing bilihan ng pagkain doon sa <laughs> pinun-, mga pinuntahan namin kanina. At eto na nga, mga buong pamilya, mga kababayan, nabili namin ng pagkain. At dito na kami kakain sa kotse kasi di talaga kami makakain dun. Napakalakas ng hangin. At alam nyo ba, share ko lang, no, isa sa na-realize ko ngayon na ang sarap din pala na yung galing ka sa mahirap na buhay, tapos tested o napagtagumpayan mo yung mga pagsubok na ibinigay sa'yo ni Lord. Kasi lahat ng mga pagsubok na yon, preparation lang kung anong meron kami ngayon. Kasi pag biniles ka na niya, pinagpala, tinupad yung mga panalangin mo, Grabe yung appreciation. Kasi tulad nito, okay lang sa amin na kumain dito sa tabi-tabi. Walang arte. At masaya pa nga. Kaya naman sobrang grateful kami kay Lord sa lahat ng ginawa niya sa buhay namin. At yun, sana na-enjoy nyo tong vlog namin ngayon mula sa regular Pinoy family dito sa pinakamaliit na province sa Canada. Sa next vlog na lang, stay safe and God bless. God first.